Alam mo ba na bawat araw, umaabot sa 10,000 advertisements ang nakikita ng isang tao? Pero hindi lang yan basta-bastang mga ads. May mga lihim na teknik ang mga to para impluwensyahan tayo. Ngayon, aalamin natin kung paano tayo niloloko ng mga kumpanya gamit ang dark psychology. Sa video na to, bubuksan natin ang mga mata nyo sa mundo ng dark psychology sa advertising at marketing. Pero ano ba talaga ang dark psychology? Simple lang yan. Ito yung paggamit ng psychological techniques para impluwensyahan ang isip at behavior ng tao, pero hindi nila alam na nangyayari to. Sa advertising, ginagamit to para mapabili tayo ng mga produkto o serbisyo, kahit minsan hindi natin kailangan. Bakit kaya ginagamit to ng mga kumpanya? Una, dahil effective. Pangalawa, dahil sa sobrang daming competition sa market, kailangan nilang gumamit ng mga advanced na technique para mapansin sila. At pangatlo, dahil karamihan sa atin, hindi alam na nangyayari to. Pero huwag kayong mag-alala. Pagkatapos ng video na to, malalaman nyo kung paano gumagana ang mga teknik na to. At kapag alam mo na, mas mahirap na lokohin ka. Kaya ready na ba kayo? Simulan na natin ang paglalakbay sa madilim na mundo ng advertising manipulation. Number 1. Scarcity Principle. Naranasan mo na ba yung biglang kaba kapag nakakita ka ng limited time offer o only 3 items left? Kung oo, na scarcity principle ka na. Ang scarcity principle ay isang powerful na technique sa marketing na gumagamit ng takot. Takot na mawalan ng opportunity. Isipin mo, kapag sinabi sa'yo na konti na lang ang stock, anong instinct mo? 'Di ba, bilhin agad? Halimbawa, sa online shopping, madalas may countdown timer sa product page. 2 hours left for this deal. Nagmamadali ka tuloy bumili. Sa mall naman, nakakita ka ba ng final sale o closing down sale? Parang gusto mong bumili kahit di mo kailangan, 'di ba? Pati sa food, limited edition flavor o seasonal menu. Parang mas masarap tuloy siya kasi alam mong hindi siya laging available. Bakit effective to? Kasi tayo mga Pinoy, ayaw nating nakakahuli o nawawalan ng magandang opportunity. Kaya nga uso sa atin ang FOMO o fear of missing out. Pero tandaan, hindi lahat ng limited offer ay totoo. Minsan, marketing strategy lang yan para ma-pressure tayo na bumili agad. Kaya next time na makakita kayo ng ganitong ads, huminga muna ng malalim, tanungin ang sarili, kailangan ko ba talaga to o na-pressure lang ako? Number 2. Social proof. Alam nyo ba na malaking impluwensya pala sa atin ang ginagawa ng ibang tao? Ang social proof ay isang psychological phenomenon kung saan tayo ay nagiging influenced ng actions at opinions ng iba, lalo na kapag hindi tayo sigurado kung ano ang tamang gawin. Sa advertising, ginagamit ito para makonvince tayo na bumili ng isang produkto o service. Paano? Ito ang ilang halimbawa. Testimonials at reviews. Nakita mo na ba yung mga product reviews sa Lazada o Shopee? Kapag maraming 5-star ratings, parang mas gusto mo bumili, di ba? Influencer marketing. Pag sinabi ni Ann Curtis o Kathryn Bernardo na maganda ang isang product, parang gusto mo rin subukan. Bestseller o most popular labels sa mga restaurant menu. May nakikita kayong chef's recommendation o customer favorite, yan ang social proof in action.
User-generated content, yung mga TikTok challenges o Instagram hashtags na ginagamit ng brands, yan ay paraan para ipakita na maraming tao ang gumagamit ng kanilang produkto. Celebrity endorsements, bakit kaya laging may sikat na artista sa mga TV commercials? Kasi effective ang social proof. Bakit effective ito? Kasi tayo mga Pinoy, malakas ang sense of community natin. Gusto nating maging in at hindi ma-out of place. Kaya kung nakikita nating maraming tao ang gumagamit o nagre-recommend ng isang bagay, parang automatic na gusto rin natin subukan. Pero tandaan, hindi lahat ng popular ay tama o maganda para sa atin. Minsan, kailangan din nating mag-isip independently at i-consider ang sarili nating needs at preferences. Number 3, reciprocity. Ang reciprocity o pagtutumbas ay isang malakas na psychological principle na ginagamit sa advertising. Ito ay ang natural na pagnanais nating suklian ang isang bagay na ibinigay sa atin. Sa advertising, ito ay ginagamit sa mga sumusunod na paraan. Free samples. Napansin niyo ba yung mga tindahan sa mall na nagbibigay ng free taste? Pagkatapos mong tumikim, parang may pressure ka nang bumili, di ba? Loyalty programs, yung mga reward cards sa coffee shops o supermarkets, kapag binigyan ka nila ng free drink o discount, parang gusto mong bumalik at bumili ulit. Freebies with purchase, buy one take one. O kaya, may free gift kapag umabot ka sa certain amount ng purchase. Minsan, bumibili tayo ng hindi naman talaga kailangan para lang makuha yung freebie. Exclusive content or information. May mga brands na nagbibigay ng exclusive tips o insider information sa mga subscribers nila. Kapag natanggap mo to, parang may utang na loob ka sa brand. Personalized service. Yung mga sales staff na sobrang helpful at friendly. Minsan, bumibili tayo kahit hindi naman talaga gusto yung product kasi nahihiya tayong tanggihan sila. Bakit effective ito? Kasi tayo mga Pinoy, malakas ang sense of utang na loob. Kapag may ginawa para sa atin, gusto nating suklian ito. Pero tandaan, hindi tayo obligadong bumili o gumawa ng kahit ano just because may binigay sa atin. Okay lang tanggapin ang free samples o freebies ng walang obligasyon. At kung bibili man tayo, dapat dahil gusto at kailangan natin yung product, hindi dahil lang sa pressure ng reciprocity. Number 4, authority. Ang authority principle ay isa pang malakas na tool sa dark psychology at advertising. Ito ay ang ating natural na pagkahilig na magtiwala at sumunod sa mga taong may autoridad o expertise. Sa advertising, ginagamit ito sa mga sumusunod na paraan. Expert endorsements, mga doktor, scientists, o professionals na nag-e-endorse ng produkto. Halimbawa, dentist na nagre-rekomenda ng toothpaste. Celebrities as authority figures, artista o atleta na ginagamit para magbenta ng produkto kahit wala silang totoong expertise sa bagay na yon. Use of titles and credentials, paglalagay ng doctor o PhD sa pangalan ng endorser, kahit minsan hindi related sa produkto ang kanilang expertise. Official-looking seals or logos, mga seal of approval o certification na mukhang official pero minsan, gawa-gawa lang.
Use of technical jargon, paggamit ng mga komplikadong salita o scientific terms para magmukhang expert. Bakit ito effective? Kasi tayo bilang tao, may natural na tendency na magtiwala sa mga taong may kaalaman o posisyon. Minsan, hindi na natin sinusuri kung tama ba talaga sila o hindi. Pero tandaan, hindi lahat ng expert ay totoong expert sa lahat ng bagay. At hindi lahat ng sikat na tao ay may alam sa produktong ine-endorse nila. Importante na mag-research tayo at huwag basta-basta magtiwala sa endorsement lang. Number 5. Emotional manipulation. Ang emotional manipulation ay isa sa pinakamabisang teknik sa dark psychology at advertising. Ito ay ang paggamit ng iba't ibang emosyon para impluwensyahan ang ating mga desisyon at pagbili. Narito ang ilang paraan kung paano ginagamit ang emotional manipulation sa advertising. Fear. Halimbawa, insurance ads na nagpapakita ng mga aksidente o kalamidad para magkaroon tayo ng takot at bumili ng kanilang serbisyo. Guilt. Mga charity ads na nagpapakita ng naghihirap na bata o hayop para makaramdam tayo ng guilt at mag-donate. Nostalgia. Paggamit ng mga lumang kanta o retro designs para ibalik tayo sa masayang alaala ng nakaraan at bumili ng produkto. Pride. Luxury brand ads na nagpapakita na ang kanilang produkto ay simbolo ng success at achievement. Love and belongingness. Mga ad na nagpapakita ng masayang pamilya o barkada na nagsasabing ang produkto nila ang magbibigay ng ganitong koneksyon. Self-esteem. Beauty product ads na nagsasabing kailangan mo ang kanilang produkto para maging maganda o kaakit-akit. Bakit ito effective? Kasi ang ating mga emosyon ay madalas mas malakas kaysa sa ating logic. Kapag naapektuhan ang ating damdamin, madalas ay nakakalimutan nating mag-isip ng maayos. Pero tandaan, hindi mali ang makaramdam ng emosyon. Ang importante ay kilalanin natin kapag tayo ay ine-emotionally manipulate. Bago bumili, tanungin natin ang sarili, kailangan ko ba talaga ito o nadadala lang ako ng emosyon ko? Number 7. Foot in the door technique. Ang foot in the door technique ay isang psychological strategy na ginagamit sa marketing at sales para unti-unting makuha ang pagsang-ayon ng isang tao. Ang ideya ay simple. Simulan sa maliit na kahilingan, at kapag pumayag ang tao, sundan ito ng mas malaking kahilingan. Narito ang ilang halimbawa kung paano ito ginagamit. Free trials. Mag-sign up ka lang para sa 7-day free trial. Pagkatapos ng trial, mas malamang na mag-subscribe ka na para sa paid version. Surveys. Pwede po bang sagutan nyo itong maikling survey? Pagkatapos, hihilingin na sumali sa mas mahabang interview o focus group. Donations. Pwede po bang mag-donate ng kahit 10 lang? Kapag pumayag ka, susundan ito ng mas malalaking kahilingan sa susunod. Product upgrades. Binili mo ang basic version ng isang product. Pagkatapos, aalukin ka ng mga add-ons o upgrades. Social media engagement, just like our page. Pagkatapos, hihilingin na i-share ang mga posts o sumali sa mga contests.
Bakit ito effective? Una, may psychological principle ng consistency. Kapag pumayag tayo sa maliit na bagay, gusto nating maging consistent sa ating desisyon. Pangalawa, nagkakaroon tayo ng sunk cost mentality. Feeling natin sayang ang una nating pagsang-ayon kung hindi natin itutuloy. Pero tandaan, hindi ibig sabihin na pumayag ka sa una, kailangan mo nang pumayag sa lahat. Okay lang magbago ng isip o tumanggi sa mga susunod na kahilingan. Sa tuwing may hihiling sa'yo, tanungin mo ang sarili mo, gusto ko ba talaga ito? O pumapayag lang ako dahil pumayag na ako dati? Number 8, Bandwagon Effect. Ang bandwagon effect ay isang psychological phenomenon kung saan ang mga tao ay may tendency na gawin o paniwalaan ang isang bagay dahil maraming ibang tao ang gumagawa o naniniwala rin dito. Sa marketing, ito ay ginagamit para impluwensyahan ang ating mga desisyon bilang consumers. Narito ang ilang paraan kung paano ginagamit ang bandwagon effect sa advertising at marketing. Bestseller labels. Kapag may nakikita kang best-selling product o top-rated item, ito ay nagpapahiwatig na maraming tao ang bumibili nito. Social media metrics. Ang dami ng likes, shares, at comments sa isang post ay nagpapakita ng popularity na pwedeng mag-encourage sa iba na sumali. Limited time offers, limited slots only, o almost sold out. Nagre-create ito ng urgency at fear of missing out. Testimonials at reviews. Ang pagpapakita ng maraming positive reviews ay nagpapahiwatig na maraming satisfied customers. Trends at viral challenges. Kapag may bagong trend o viral challenge, maraming brands ang sumasakay para makapag-create ng bandwagon effect. Bakit ito effective? Bilang social beings, may natural tendency tayo na mag-conform sa grupo. May psychological security na nararamdaman tayo kapag sumasama tayo sa karamihan. Pero tandaan, hindi porket maraming tao ang gumagawa ng isang bagay, ay ibig sabihin tama na ito o angkop para sa'yo. Importante pa rin na mag-isip independently at i-evaluate kung ano talaga ang naaangkop sa iyong mga pangangailangan at values. Kapag may nakikita kang popular na product o trend, tanungin mo ang sarili mo, gusto ko ba talaga ito o nadadala lang ako sa popularity nito? Number 9. Subliminal Messaging. Ang subliminal messaging ay isang kontrobersyal na teknik sa advertising, kung saan ang mga advertiser ay naglalagay ng mga mensahe o imahe na hindi direktang nakikita o naririnig ng manonood, ngunit maaaring makaapekto sa kanilang subconscious mind. Ang salitang subliminal ay nangangahulugang below the threshold. Ibig sabihin, ang mga mensaheng ito ay nasa ibaba ng ating normal na threshold ng perception. Maaaring ito ay mga mabilis na flash ng imahe, mga salitang nakatago sa background, o mga tunog na halos hindi marinig. Halimbawa, mabilis na pag-flash ng imahe ng isang produkto sa isang pelikula, paggamit ng mga salitang nakatago sa mga larawan o disenyo, mga hidden message sa mga kanta o background music. Ang layunin ng subliminal messaging ay impluwensyahan ang ating pag-iisip at pag-uugali nang hindi natin namamalayan. Bagamat kontrobersyal, maraming pag-aaral ang nagpapakita na limitado lang ang epekto nito sa totoong buhay.
Mahalagang tandaan, maraming bansa ang nagbabawal o mahigpit na nagkokontrol sa paggamit ng subliminal messaging sa advertising. Ang karamihan sa mga modernong advertiser ay umiiwas sa teknik na ito dahil sa legal at ethical concerns. Maraming sinasabing subliminal message sa media ay madalas na over-analysis o coincidence lamang. Bilang consumer, ang pinakamahalagang bagay ay maging mapanuri at maingat sa lahat ng uri ng advertising. Kahit na hindi gaanong epektibo ang subliminal messaging, ito ay nagpapakita kung gaano kahalagang maging alerto sa iba't ibang paraan ng pag-impluwensya sa ating mga desisyon. Ethical considerations. Sa huling bahagi ng ating video, pag-usapan natin ang ethical considerations sa paggamit ng dark psychology sa advertising. Habang ang mga techniques na ito ay maaaring maging effective, mahalagang isaalang-alang ang ethical implications ng kanilang paggamit. Transparency. Dapat bang ipaalam ng mga advertisers kung kailan nila ginagamit ang mga psychological techniques na ito? Consent. Paano natin matitiyak na ang consumers ay tunay na nagbibigay ng informed consent sa kanilang mga desisyon? Vulnerability. Paano pinoprotektahan ang mga vulnerable groups tulad ng mga bata o matatanda mula sa manipulation? Long-term effects. Ano ang magiging epekto sa lipunan kung laganap ang ganitong uri ng manipulation? Corporate responsibility. Ano ang responsibilidad ng mga kumpanya sa pagtiyak na ang kanilang advertising ay ethical? Bilang consumers, mahalaga na maging aware tayo sa mga techniques na ito at mag-develop ng critical thinking skills. Dapat nating tanungin, ano ang tunay na motibo sa likod ng advertisement na ito? Paano nito sinusubukang impluwensyahan ang aking emosyon o pag-iisip? Ang produkto ba talaga ang kailangan ko o nadala lang ako ng marketing? Sa mga advertisers at marketers naman, mahalaga ang balanse sa pagitan ng effective marketing at ethical practices. Maaaring maging creative at makaakit ng customers nang hindi lumalabag sa ethical boundaries. Ang pag-unawa sa dark psychology sa advertising ay hindi lamang para protektahan ang ating sarili, kundi para din hikayatin ang mas ethical na practices sa industriya. Paano protektahan ang sarili? Sa huling bahagi ng ating video, pag-usapan natin kung paano natin mapoprotektahan ang ating sarili mula sa mga dark psychology techniques sa advertising. Maging aware. Ang unang hakbang ay ang pag-unawa sa mga techniques na ito. Ngayong alam na natin ang tungkol sa scarcity, social proof, at iba pang mga taktika, mas madali na nating mapapansin ang mga ito. Mag-isip bago bumili. Huwag magpadala sa emosyon o pressure. Tanungin ang sarili, kailangan ko ba talaga ito? O bibili ba ako kung walang sale? Gumawa ng listahan. Bago pumunta sa mall o mag-online shopping, gumawa ng listahan ng mga bagay na talagang kailangan. Makakatulong ito para maiwasan ang impulse buying. Mag-research. Huwag basta maniwala sa mga claims ng advertisers. Mag-research tungkol sa produkto, basahin ang mga reviews, at ikumpara sa ibang brands.
Limitahan ang exposure. Bawasan ang oras sa social media at TV kung saan maraming ads. Mag-install ng ad blocker sa browser. Kilalanin ang sariling weaknesses. Alam natin kung saan tayo madaling mahulog. Sale, peer pressure, o emotional na ads. Pag-ingatan ang mga ito. Mag-set ng budget. Magkaroon ng malinaw na budget at commitment na sundin ito. Mag-practice ng mindfulness. Pag-aralan kung paano maging present sa mga desisyon at hindi magpadala sa impulsive urges. Huwag matakot mag-no. Okay lang tumanggi sa mga alok kahit gaano pa ka-irresistible ang mga ito. Edukasyon. Patuloy na mag-aral tungkol sa consumer psychology at marketing tactics. Tandaan, ang layunin natin dito ay hindi para maging paranoid o iwasan lahat ng advertising. Ang goal ay maging isang informed at critical consumer. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga techniques na ito at pagsasanay ng ating critical thinking skills, maaari tayong gumawa ng mas matalinong desisyon bilang consumers. Hindi man natin maiiwasan ang lahat ng manipulation, maaari naman nating bawasan ang epekto nito sa ating buhay. Salamat sa panonood ng video na ito tungkol sa dark psychology sa advertising. Sana ay nakatulong ito para maging mas mapanuri at matalino kayong consumer. Hanggang sa susunod na video.
Go find your next victim. Close my eyes, addicting. Go find your next victim.